Oh guys, lalarga na. Kasama ka sa vlog.
Ah guys, dito say hi!
Ngayon na wedding tayo, hindi siya SDE. Simple lang, malapit lang. Saan na ba yung mga yun? Call time namin 9 sa place. Ngayon tuturuan. Tinatamad ako eh. Magtuturo ba ako ng ano, video? Photo? Hindi naman ako magaling eh, para magturo eh. Pakita ko na lang sa inyo kung paano kami mag-shoot. Yun na lang. Sana ma-video namin ng ano, from start to finish. Kasi minsan pagka church na, syempre busy na, tsaka nalilimutan na mag-vlog. Sana ma-video namin. Parang sila, what the fuck? Pre, nagagaw, pre.
So, ayun po ano.
Ba't ka natawa?
Kasi kumakain ako ng ko.
Ba't ka natawa, boy DC?
Hi!
Oh, pero che, nasapakin ko na yun eh. <laughs> Lagi na lang DC eh. <laughs> Hailey Williams na masakit ang bagang. Ano na naman? Ano na naman?
Tatangbaw.
Ba't ikaw magsusulat? Ito po yung kakasal, siya po kasi magsusulat. Famous yan. May 20K views yan. Famous yan eh.
200 nga yun eh. Kaso nahack yung page.
Ah, kasi click ng click.
Whoop! Whoop! Latte for today!
Lapit mo.
Whoop!
Teka lang.
Ano mo dinalapit mo? Next floor.
Oh! Lagi, pre, lagi kang may dila, no? Dito sa tigyawat ka. Naging ano.
Yeah! <laughs> Dear Madam Charo, ang sisipag ng ating mga <laughs> cards.
Smooth lang dapat ngayon. Walang mai-stress, walang maninigaw.
Oh, huwag kang maninigaw, pre.
Ba't ako?
<laughs> Napakasipag naman ni Mimiyu. Mimiyu!
Naman, man. Ako na naman.
Good morning po. Huwag kayo mahiya sa mga unggoy.
Hindi po kami masamang tao.
Kulay pulang unggoy. <laughs> Alin mala.
<laughs>
Ang kalat na itsura.
Habang napunta kayo doon, ano lang. Huwag sa tigyawat ko.
<laughs> Akin Titan. Attack on Titan. <laughs> Duda ka.
Bawal!
Ano bawal?
Bawal ba na si?
Hindi nga naikot eh. Hi!
Hi guys.
Pinag-isip mo pa ako, sir.
Ang saya mo ah.
Yan. Then guys, tingin lang kayo dito.
Red Riding Hood.
Atras, atras lang kayo guys muna.
Paano yung atras?
Atras.
Papel na papel ah. Mukhang ginagawa talaga. Isa pa, isa pa guys.
Sorry ba, sorry.
Ba't ka nagsasorry?
Sorry, sorry.
Ba't ka nagsasorry?
<laughs>
Okay lang guys, lahat kayo adjust pala dito pupunta dito. Okay.
Saan nakatutok ko yan, Matt? <laughs>
Hindi, hindi pwede. Dito daw, ano.
Pagtawanan.
So ito po, nagbe-bride po kami. Kasama ko ngayon yung pinakamalupit na coordinator na walang ginawa kundi
Hindi makasar.
dito tayo. Oh, sorry po.
Nakaganta. Ay.
<laughs> Saksak na.
Thank you for watching. Bye-bye.
<laughs> Tinapos agad ang matag.
<laughs>
Tingin ka dito, ma'am, sa lunal sign. Yan.
Luna sign.
Tingin ka sa mga... Tingin ka sa nunal.
Okay.
Tapos ito po pag
Pakuha ng flower.
Ay, nagtatrabaho na ako ng mangga.
Kapit ka ng sign.
Ito.
Chin up. Tapos tingin ka dito sa camera. Yan, ganyan lang. Yan. Tapos parang dikit ka ng konti lang. Ganun yung nalalang ko.
Lunal?
Sige guys, lapit kayo kay
Jelly.
Sige lang po, chikahan muna kayo.
Jelly.
Namimiss na kayo eh. Guys, group hug nga kayo, group hug kayo. Guys, look here nga dito, look here.
Pre, kamusta ang inat?
Ready, 1, 2, 3.
Saan ba tayong file?
Tawanan lang.
Ito pala feeling ng mga babe.
<laughs> Lakas ang liwanag.
Ah, isa pa, isa pa, isa pa.
One more. Arigato!
Ah, kailangan daw chill lang.
Chill lang.
Yun, ganyan lang, humangin ka lang.
Right, 3, 2, 1. Look here, eyes. Yan, tapos medyo chin up ka pa lang onte.
Ano napipili mo?
Right.
Yan yung gown.
Yan, tapos na kami mag-abay na bride. Ang likot-likot ng coordinator. Oh.
<laughs> You.
Init-init na, nakaitim pa. <laughs> Minsan, ano eh, disadvantages yung costume nyo eh, naitim eh.
Very good. Dapat meron kayong white.
Si Jaime nagsushoot pa. Sabi niya, tapos na siya.
Fake news. Fake news. Fake news.
Dito lang ako. Full body isa ako doon. Saan ka? Doon lang. Sa kanina. Full body lang ako. Yan, tapos-tapos na kami. Mag-groom na, tapos uwi na.
<laughs>
Paano pag di stable yan, kokotongan kita. Ikaw mag-shoot. Shoot mo yan. <laughs>
Hirap mo pa hayop ka. Sheesh. Hindi daw. BTS Harmless Studios.
Shit, sobrang init!
Closer, lava closer. Ay.
Tingin sa akin? Nice.
Oh, wala munang kiss, wala munang kiss.
Mamaya pa, mamaya pa.
Kiss.
Yung head mo sa
Mahal!
Mahal na mahal!
Ang bigas.
Tita!
Oh, tingin kayo sa malayo, guys.
Ayun o,
Pagka
Far away.
yeah!
Oh guys, lalarga na!
Shout out!
<laughs> Kasama ka sa vlog.
Hamley Studios!
<laughs> Merci. Todo mo.
Pag pinagpawisan, dinaya.
Sige sir, sagad nyo, bayad yan.
Sir, wala nang gas, sir.
Wala na nga yun.
<laughs> Ngiting tuta. Ah, ngiting tuta.
Ah, yung atots di ko maano eh.
Oo nga yung atots eh.
Sabi ko, ano yun?
Pero yung engits, nakuha namin ngiti. Sanda. Oh, sir, kamusta? Pakiramdam mo?
Oh, sir, ano na, eh na, in church, sir, oh. Anong pakiramdam? Oh, nakaba na yan.
Anong pakiramdam? Anong pakiramdam? <laughs> Okay na,
Okay po.
Yara, yara.
sir. Ibang pakiramdam, natatay pala.
Yan, ganyan kami sa Hamley.
Hamley number one.
May toyo. Oh, hindi na record.
Ikaw, Iha, tinatanggap mo ba si James sa iyong asawa?
Yan, Jelly, lingon ka nga sa akin. Yan, smiling lang.
Relax lang. Yan, enjoy mo lang yung marriage. Smile lang.
Moment mo yan.
Yes. Yeah, smiling lang. Go lang, okay lang yun.
Ma'am, pag umiyak kayo, tulo lang ng luha.
Okay lang yun.
Huwag niyo papanik.
Oh, go lang. Wag mo siya.
Okay lang umiyak, ma'am.
Yan, okay lang.
Sige, pero huwag niyong
Oh, galit.
Right, sige, tignan mo muna sila. Huwag ka muna maglalakad, ha.
Hanapin mo yung asawa mo, hanapin mo.
Pero pag nakapasok na siya ng, ano, saka papasok.
Ah.
Before we start this nuptial ceremony, let us all stand up.
Couple! Kiss! Tingin sa couple! Tingin sa couple!
Oh, lalakad, lalakad.
Oh, lalakad kayo, guys!
Kamay mo sa ano?
Oh, POV, POV. May idol ako, may idol ako.
Wait lang, sir, ah, wait lang.
Oh, POV, POV, POV. Oh, may idol ako, may idol ako. Yan. Ito ginagawa ng mga idol ko.
Closer pa yung ano, yung pero wag magkikis ha.
Ayan. Oh. Magsiksikan kayo, magsiksikan lang kayo dyan.
Yan, yan.
Oh, yeah, oh my God.
Abo yan ang hininga sa...
Oh my God. Kita nyo ba ako? Ito ginagawa ko. Oh my God, oh my God. Kita nyo yung tigyawat ko?
Abo yan ang hininga sa kalaman.
Ito lang. Oo, ito na. Tapos ito, nakikita nyo, ang ganda nito. Oh, pak, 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 pak. Oh, ratratin mo. Magalit yung eso. Oh, bam, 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 bam. <laughs> Oh, anong ginagawa nito? Wala. <laughs> Ginagawa ko sa... <laughs> Nakipag-brush.
Okay, guys.
Alright guys, thank you and congrats!
Thank you po.
Congrats guys.
Thank you, sir.
Later, later na lang ulit.
Sige po.
<laughs> Alright guys, see you sa reception.
See you po.
Oh ma'am, shoutout nga dyan.
Ingat po pag-uwi. Ingat pag-uwi.
Bomba! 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 <laughs> Reception. Saan tayo, pre? Reception area.
Okay guys, ready? Okay guys, look here. 1, 2, 3, smile!
Oh guys, dito say hi!
Ingat po, madlang people.
Humayo po kayo at magpakarami.
Mabuhay. Guys, enjoy ah, enjoy. Thank you ma'am.
Bye po. Oh, shucks, iba na darama. Yeah. Bent down. Nobody. Able.
Hello!
Hello! Ano po yun? So guys, we're here. So we're done on our event. Tanga, hindi dito yun.
Hindi pala.
<laughs>
Ang dilim mo lang makikita sa dito.
Doon pala, doon pa pala.
Ingat pre, thank you.
Thank you po!
Hindi na naman nag-outro ang mga kupal, so ako na lang mag-outro. So yun na nga, tapos na ang ating shoot. Dito na ako sa sasakyan, mag-isa, loner. Natatay na ako. Maayos naman yung shoot, sana okay naman. Kung ano naman lahat, di ko alam, busy ako kanina. Maraming salamat sa team ko as always. Thank you so much. Ang dami kong dadalhin. Pero sa mga next time, may parking na ako. So, salamat sa inyo sa isang nanonood. Ako din yun. Pero thank you, thank you, thank you. Pagod na, sorry. Sa tatay pa. Sige, sa susunod na lang. Bye-bye. Paalam!